Dito tayo kay Tay Albert na lugar. Good morning! Musta? Tulog? Tulog po?
Tulog, sir. Ubray.
Walang trabaho ngayon?
Wala, sir.
Mayroong mga padalang laruan ang mga sa mga bata.
Ay.
Ayan.
Ay, tuto lang yan.
To.
Ah, may pangdamit pa pala yan.
Kuha to. Sige to.
Ano yun?
Galing sa Amerika yan.
Salamat po.
Ah, welcome.
Ay, buksan mo, buksan mo.
Ano, buko.
Para makita ni ma'am.
Buksan mo para makita ni ma'am. Kay galing kay Ma'am Julie Luna yan ay.
Kay ate. Kunin mo lahat ng laruan, be.
Yeah.
Salamat po.
Oo. <laughs>
Buksan mo. Kuha mo para makita.
Ano ba? Ito?
Ay, mamaya gusto niya, mamaya daw. <laughs>
<laughs>
Tapos may lambong siguro.
May damit dyan at saka
Ah.
Sige, kunin mo to.
jacket.
Ang truck.
Sige to, anong gusto mo dyan? Para ang matira, ibigay natin sa iba.
May laruan.
Salamat po, sir.
Kaya po.
Ah, ano ba na? Sige, sige.
Ayan, gusto mo yan?
Apo.
Ayun.
May robot ito, oh.
Ano pa? Robot. Kay tatay yung robot.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ito, oh, may truck, oh.
Ah, may truck oh.
May damit.
Wow.
Ano yung damit, oh. Kunin mo kung
Ayan.
May laruan pa yan.
Salamat po.
Ito pa, ha?
Madami yan, oh.
Ito sa'yo oh.
Amo.
Ayan.
Ito, ayan, ang dami ng toys, oh.
Oh. <laughs>
Ayan.
Puro pang lalaki.
Oo, wala. Pang babae. Ayan, baril, oh.
Oo. Hindi, may edad na rin naman kayo. <laughs>
Kasya siguro, oh, may
May damit naman, oh.
May mga damit oh, sa mga bata, diba?
damit kayo dyan, oh. Tatlo naman to, eh. Ah.
Ato.
May t-shirt pa.
Sa may gun dyan.
Ayan.
Yes. Ako.
Oh, i-share mo rin, no? Share mo rin sa kanila, no? To, no? Oo. Yan, galing kay Ate Julie Luna yan. Talagang grabing effort ang ginawa niya dahil pinabox talaga niya yan. So, pamigay nga sa mga bata.
Kasya sa'yo to, be, oh.
Ito sa iyo ni, oh, pang babae. Damit.
Mga t-shirt sa kanya to, oh. Meron pa.
Ito sa iyo to. Igo to ito.
Aray ko.
Ano mo, mo.
Kasi yan.
Oh, yun, may jacket pa, oh.
Oh, may mga jacket pa. Oh.
T-shirt, oh.
Sige. Kung kanino magkasya sa iyo siguro kasya tay.
Kay tatay siguro. Kasya. Kay tatay.
Maraming salamat po, ma'am, sa ano
Julie Luna. At nagbili ako ng pasalubong naman sa mga bata. Bumili ako ng
May sauce.
McDonald's, eh.
McDonald.
Ah.
Ah, totoo.
Salamat po.
Ayan.
Diretso matanda karon pag eskwela, sir.
Kumusta pag-eskwela nila?
Closing na sir.
Okay man, sir.
Ayos. Closing na. May honor kayo?
Opo, sir.
Sino may honor?
Ah, ito, may daming medal, oh.
Ayun, ang daming medal ah.
Sino may honor?
Sino may honor? Yon. Taas ang kamay na may honor. Ayun, may mga honor pala ito. Oh, sige.
So, yung sauce to.
Yung sauce to, yun,
Ay, sauce
Ay, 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 ay,
nahulog.
yun.
ay.
Nahulog. Hindi naman yan maano.
Sauce lang yan. Ano yung nakatakip naman?
Marami pong salamat, ma'am.
Ah, ano tawag? Gravy. Gravy talaga. Ah, sige. Sino kasama nyo dito si Kuya?
Ah, bali, oo, sir.
Kampod mo? Kampod mo.
Kamag-anak ko, sir.
Kamag-anak nyo.
Oo.
O siya, sige. Yan lang man ang pinunta ko dito.
Salamat po.
Ayan. <laughs> Kumain na kayo, may ulam na. Ay, sakto, mag alas 10 na.
Tanghali.
Naka-umagahan na kayo?
Ga ano pa ga Oo, sir.
Ga-prepare pa lang ng umagahan. Ay, sakto yon. O, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, sakto gid 6 pieces <laughs> fried
Oo.
Para mo.
chicken. Ah, siya, sige. Uwi na ako. Bye-bye na.
Bye-bye.
Marami pong salamat, ma'am.
Bye-bye po. Ayan. Ma'am Julie Luna, thank you po.
Ito pa yung